Yan, maligo na ako. Wow, bugnaw. <laughs> Wow, lamig kasi mainit, masarap maligo. Mainit ngayon dito sa Mindoro. Tingnan yung buhok ko. Wow. Ha? Nagulat ako sa buhok ko, ah. Malamig. Ah, masarap to maglangoy-langoy. Dali na, Pang. Good evening, mga guys. Good afternoon. I start to swimming na ako. Wow. <laughs> Ayan. Aywa. Malamig. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Wow. Maligo na tayo, mga guys. Yes! Welcome to the swimming pool. Marami na tubig. Wow! <laughs> Hali na ko mga guys. Mga kayo ay maligo na. Yeah. Ay. Maganda pag ano, everyday mag 30 minutes swimming pool. Yeah, welcome to the swimming pool. Ah. Oh. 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 Ba. Ligo na tayo, mga guys. Dito sa swimming pool, mga guys. Bangko. Wow.
Ba. Uya.